Ah, meron po mga Filipino drivers daw nakasama doon sa mga na- nahuli. Ano pong sitwasyon nun? Yung mga Pilipino?
Yes, honestly, may Filipino drivers, we released them to the custody of the lawyer. Meron pang uh, nauna ditong uh, tatlo yata or apat na elderly, no? May babae, merong kasamang bata yung isa. Nai-release din namin to to uh, the, the uh, lawyer.
Mm, mm,
And uh, we sought the assistance of uh, the homeowners and the barangay to allow them to get inside their uh, itong uh, leased uh, premises nila.
mm, mm, mm. Opo. Ah, Director, ito po ay bailable <clears throat> offense.
Yes, sir. Pero meron, uh, yes, sir. Uh, lalo itong uh, pag, uh, ano nila, yung
Opo, opo. Opo. So kung, kung, so kung ito po ay bailable offense, Director, ah, ano ho yan? Ah, dahil kapag sila po ay gumagamit ng fictitious name sa passport o may problema sa kanilang immigration status, you, you, will, you will have the legal authority to detain them. Ang B I.
we, we, we will uh, submit to the uh, discretion of the uh, prosecutor. Ito ay uh, and uh, later on the court, no?
Mm, mm, mm. Mm.
But uh, <clears throat> as to their immigration status, we're verifying with our counterpart, the uh, Bureau of Immigration.
Opo. Opo. Ang, ang danger po dito, Director, kapag ito'y nakapagpiyansa at nakalabas ng detention, baka, makapag, baka makapagtago na, no?
Mm.
Well, that's that's the <laughs> challenge sa ating batas, no?
<laughs> Opo, opo. Opo. Mm, mm. Opo. So ang ang legal way <clears throat> dito ho is doon sa immigration. Kapag may problema sila sa kanilang status dito for staying in the Philippines, maaari silang i-detain ng B I kasi nga bilang ang illegal alien.
Yes, that's uh, that's correct, no? Kung uh, undocumented ito, hindi properly documented or overstaying, then the immigration will have to say on their continued uh, detention.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Mhm. Okay, sige po. So salamat ng marami po. Detalyado po ang aming nakuhang impormasyon, Director, and uh, sana nga po, no, ah, hindi um, <laughs> hindi ito makalabas kasi baka pag ito'y nakalabas po ng detention, eh mak- mak- makawala ito and eventually po makapag-operate pa, Director.
Mhm, maharang.
Yes, uh, Sir Ted and uh, Madam Nikki, nagpapasalamat din si uh, Director Santiago Toledo, uh, uh, Jaime Santiago, I'm sorry, ng uh, N B I, uh, dun sa ating counterpart at hinikayat niya yung ating uh, mga kababayan na patuloy na mag-report sa inyong otoridad, N B I, sa P N P, tungkol sa mga kahina-hinalang aktibidades.
Mm, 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 mm.
Again, inuulit ni Director uh, Jaime Santiago na hindi ito targeted operation.
Mhm.
Opo.
A local or foreigner, pag nag-violate kayo ng ating mga batas, kayo ay uh, hahabulin ng N B I at ng ating kapulisan.
Mm.